Sa inyong lahat, mga idol. Ako pala si JIMZ TV PH. Ngayon, mga idol, nakagulo na naman ang Ormoc City dahil ito mga supporter to ni Tatay Digong. Kaya ngayon, mga idol, ito na. Diyan, dito nyo na makikita kung ano talaga si Tatay Digong, kung sinusuka ba ng taong bayan o minamahal, no? Kaya let's go. Panoorin nyo, mga idol, yung kanyang video.
Supporters ni Presidente kani former Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sakit nila, mga kaigsuonan, nga igawas si Presidente FPRRD sa mga kamot sa International Criminal Court tungod nga nakita po nila nga kung unsa ka dili maayo ang kini epekto niini para nila, mga kaigsuonan. So naay mga dunay mga nagdalag mga banners. I stand for FPRRD. I stand with PRRD, ang ilang sakit, mga kaigsuonan.
Tingnan nyo, mga idol, kung anong nakita nyo. Ganun kamahal sa taong bayan si Tatay Digong. Ganun si Tatay Digong kamahal sa taong bayan. Luzon, Visayas, Mindanao.
Ingani kadaghan, mga kaigsuonan, ato mga riders. Nakita nato ang mga supporter. Wala. Nagsugod, mga kaigsuonan.
Ani ka solid ang suporta, mga kaigsuonan.
Kaya tingnan niyo, mga idol, ano na? Hindi pa. Bukas to, mga idol, pupunta to ng ano, pupunta to ng Malacañang bukas. Kaya kayong mga supporter ni Marcos, manahimik na kayo. Kasi yung presidente nyo, itong ginagawa nila ni Tatay Digong, nagpaaresto na walang warrant of arrest. Sabihin lang na may warrant na sa cellphone. Ano yan? Ano na ang ginagawa ng taong bayan at dito sa Pilipinas sa ating presidente na pagkabobo, bangag, no? Nako, iwan ko sa'yo, Bongbong Marcos. Bumaba ka na lang kung hindi mo kayang panindigan itong obligasyon sa buong mundo, obligasyon mo sa Pilipinas, bumaba ka na. Kasi sinusuka ka na ng taong bayan eh. Kaya yan, mga idol, let's go. Maraming maraming salamat sa pagpapanood nyo sa aking video. Marami pa tayong i-upload dito, mga idol. Basta bukas, mga idol, pupunta sila ng Malacañang.
Araw Sabado ngayon. Bukas araw ng Linggo, pupunta sila ng Malacanang. Yan. Kaya let's go, mga idol. Huwag kayong magkalimot sa pag-like, pag-share, mag-comment para update kayo sa sunod kong video. Kaya let's go, mga idol. Maraming salamat po.